Yo guys, Kuros here. So, magsasama na naman kami nila Mikong at ni Harang guys.
Both teams are ready to go.
So, titignan natin kung effective pa rin yung ganitong game plan.
I'm sure we're in for a great game. I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo T V.
So, bali I S O, si I S O yung Nowitzki dito guys.
Time for the tip-off.
Tapos ako, defender. And then si Mikong, tamang rebound lang talaga dito guys. So,
The defender is shaking off on that one.
okay. Team Yellow kami.
Bad shot selection right there.
Good Hesi.
The defense was all over that shot.
Di natin nakuha yung rebound. Okay lang sila Alo pala yung kalaban natin guys ha. Mga malulupit din itong mga kalaban natin.
A good look for three.
So, three points by Nowitzki.
Nowitzki, that's just way too easy.
Grabe si Boss Harang guys. So talagang kailangan pag ganito is skilled talaga yung I S O player nyo kasi sila lang talaga yung pupuntos men.
That's some solid defense.
Katulad nito ni Harang, siya lang talaga ang pupuntos.
What an incredible assist.
Talagang pag libre lang kami, tsaka lang kami babanat, pero siya, halos mga eighty percent ng skill tsaka ng skill set talagang si Harang talaga.
A clever fake. Now that's what we call a brilliant pass. Yeah, knocks down the three, and we're all tied up.
So sana mabuhat tayo ni Harang dito guys. So yun na nga. Hesi hesi, I S O, take time lang. Hihintay namin. So wala siya pag walang dash.
An open mid-range.
Babanatan. So katulad niyan, nag-double pump yung ano, yung Nowitzki, nahirapan siya dun men.
Nowitzki sinks the basket.
Grabe yung ginawa. So Wade, dito nahirapan din tayo bantayan yung Wade dito guys. So katulad niyan, parang talagang unahan kami at ang bilis talaga ng dunk ng Wade.
Pump fakes to the paint. Wade scores with a dunk.
Ang hirap palpalin guys.
It's a brand new ball game from now.
Kahit ako medyo nahihirapan akong palpalin talaga men.
Cannot shake off the defender.
So Hesi ulit. Waiting lang, inuubos niya yung dash men. Tapos yung medyo natamaan na, nag two points na agad.
A wide open shot. Knocks it down.
So good job boss Harang. Ang lupit mo boss. Ay, coffee muna tayo guys.
Blows by the D.
So Hesi na naman ng Wade.
Goes straight for the three-pointer.
Buti na contested guys.
An off-balance shot, no good.
So nice rebound. Medyo maliit lang yung passing namin. So dapat ingat-ingat kami sa mga pasa.
Great defense.
So ang galing ng D-Wade na si Boss Alo, nakuha agad.
Wade with a big-time block.
So to the rescue tayo at pinasa natin.
That's a nice dish. Throws the hammer down.
Dinakdak ni Boss Mikong guys. So ang ganda ng team play namin dito guys. Ang ganda ng laban na to guys. So Wade, grabe yung contested men.
A wide open three. What a beautiful three.
Ang hirap habulin nun. Kahit naka-prepared na ako dun sa ano niya, dun sa three points niya, hirap na hirap pa rin makahabol guys.
The defender cannot keep up.
Lumiliit yung contested. So bola natin, take lang, fake lang tayo guys.
Create space with the crossover.
Huwag natin mamadaliin.
An open three on the way.
So three points.
Hits it.
Grabe ka boss.
Defense needs to be better now.
Harang men. So yun ulit. Wade. Grabe yung Wade oh. Talagang butas na butas sa ilalim mo. Pagalingan na lang talaga men. So hindi niya minamadali guys. Hinihintay niya yung tamang timing kung kailan ako magre-react. So medyo lumapit ako.
Time is running out.
Nag two points siya.
Pulls up from mid-range.
Pansin niya hindi ako lumapit.
Wade.
So isa sa mga magagaling na Nakita ko mag-D-Wade to si ano si si Alo.
Shot is good.
So nakailang laban kami dito guys. May panalo kami, may talo din. So ito, so far ito yung pinakamagandang laban namin guys nila Alo, grupo nila Alo tsaka yung sa amin.
That's too far out. That's to be expected. Just denies the shot.
So three points, hindi nagbintes, nag-ulti.
Uncontested three-pointer. The touch isn't with the bench rejection.
Grabe, bumawi agad guys. Grabe naman yun, hindi tayo naka-react agad dun guys. So mali yun ang ulti.
The defender is shaking off on that one.
Grabe, palpalan ng ulti sila dun men.
The shot is contested.
Yung Gasol, both Gasol.
That's a bad shot.
So nakuha ng kalaban guys, Wade.
The floor is looking slippery out there. Excellent pass.
Kid, nag two points, pasok.
Gets a good look. Kid hits it.
Hindi ko nakita yun men, palpalan sila dun men. Pagkapalpal dun sa kay Mikong, tapos palpal na naman dun kay uh, dun sa part nila Alo.
The game is tied.
Grabe, bigayan ng palpalan sa Gasol. Tingnan mo gaano kabatak tong mga to guys.
Some tight defense here. Tie game.
So, <clears throat> Nowitzki, mali ng ano, dahil doon nagkamali kami, nakuha ng kalaban, na istilan.
It's anybody game right now with the great anticipation.
So, dapat talaga be careful talaga sa mga pasa, lalo na sa mga gantong character guys, kasi ang liliit ng pass namin.
Oh my goodness, what a move.
Tsaka, so, back to the ball game guys. Gasol, nag-hesi. Bola ng Wade.
Shot clock winding down.
Anong gagawin ng D-Wade dito guys?
Create space with the crossover.
Pinaso sa center.
Cut down.
Pinasa center guys. three points, aray ko.
Four. Gasol.
Ang sakit nun men.
Defenders are gonna have a hard time now.
So, kalmado lang kami. Chill lang kayo guys.
Three.
So, Harang for three.
Two.
Contested.
Launches on top of defense.
Aray ko.
Nowitzki with a difficult three-point shot.
Grabe ka boss Harang men. Saludo talaga sa'yo bossing.
It's all square now.
Grabe ka boss.
What a game. Shoots from way downtown.
For three points. Heavy contested yan men. Wala na.
It's too hard to make a shot from that distance.
So, overtime.
Overtime.
Grabe ang init.
Get ready for some more action.
Masyadong mainit yung laban na dito men.
We'll start with a jump ball.
Okay? Sinong una makakuha? Sa amin naman yan guys.
Gains the first possession.
So, D-Wade ulit. Ay, Nowitzki. I S O. Pasa ka sa Gasol. Nakita yung libre. Hinesi ko muna. Chill muna tayo.
Fakes the shot.
Hap ng butas contested.
A tough three-pointer. That was not a good chance.
Nakuha ng... Grabe ka, Boss Migong.
With a heavy slam.
Saludo talaga sa'yo, Boss Migong. Grabe. So, Wade. Naghihintay tayo. Waiting lang tayo as always. So, anong diskarte? Ang bilis ng dakdak.
Elevates. Wade with an effortless dunk.
Di agad tayong makaka-react agad sa mga ganitong mga ginagawa nila, guys.
Tie game, the pressure is on.
So, ang bilis ng D-Wade. Sana baguhin nila. <laughs> So, yun ulit. Nowitzki. Na-bump na naman three points.
An open three on the way.
Pasok ba yan? Pasok yan.
Nowitzki drains the three-pointer.
So, depensa.
A clever pass.
twenty seconds, guys. D-Wade, ano diskarte mo, boss?
The defender cannot keep up.
So, nabasa natin yung galaw niya, guys.
A contested shot, a forced shot and miss.
Sa wakas na contested din yung D-Wade nila. Grabe, ang hirap habulin nun, pero buti nagkamali din yung kalaban.
Blows by the D.
And then nakapag three points tayo, guys.
Step back and pops.
So, solid.
Hits it. Defense needs to be better now.
Medyo nakatake na tayo ng lead dahil dun sa clutch three points ni Harang, guys. Nakuha natin. So, mamaya pala lalabas na yung gas, yung ano, si si
Cut down. Four. Open look. Three. Secures the Two-pointer.
Si A D guys. So, maganda-handa na tayo guys dahil marami ang kukuha niyan, men.
Two. One. A long-range three-pointer.
Tsaka pag-aaralan natin si A D kung paano.
Nowitzki from way outside. I can't believe it.
So, okay. Game two.
The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty.
Si ano na pala yung kasama ko dito guys. Sila, si Japs na pala. And then, yung isa si Harang yung, yung ano dito, yung Julio dito si Harang.
We'll start with a jump ball.
So, okay. Ball game, unang take pa lang, medyo nas-, natigil na agad natin yung kalaban guys.
Uncontested three-pointer, Durant.
So, nakapag three points yung kalaban doon.
Defenders are gonna have a hard time now.
Medyo careless kami. Okay, Kid. Waiting tayo. Durant for three.
Fires away. Durant knocks down the three.
Bumawi ang sabi ng Durant namin, hindi, hindi lang ikaw yung kayang mag-tres, men.
We're back to even now.
Kami din, kaya din makapag three points.
Create space with the crossover. Fakes the shot.
So, Durant ulit. Talagang I S O team talaga sila.
Oh my goodness, what a move.
So, tumulong ako, hindi natin natigil.
A clever fake.
Ayos lang yan. So, Hesi, nakaready tayo doon.
The defender cannot keep up. Julio blocks the shot.
Grabe. Pinalpal ng Julio, guys.
Not much time left now.
Grabe si Busarang. So, three points by K D.
Wide open for a three. Not feeling it from beyond the arc.
Okay. So, nakita ko yung opening.
Shoots from right under the rim.
Pasok yan.
Lays it up and in.
So, maganda rin tong strat na to, guys. So, may K D kayo. Tapos, meron din kayong isang center. Tapos, I S O. So, talagang iba na ang gameplay ngayon, guys. May I S O, isa ng I S O player. Tapos, merong defender.
Open look.
Lalo na ngayon na may A D na, magbabago na naman yung meta ng laro, guys.
In. Shot is good. The game is tied.
So, nung nakaraan, puro Curry. Pwede rin naman, meta pa rin yung Curry ngayon, guys. Pero, so far, padami ng padami yung characters, men.
Goes up for the layup. In. Lays it in. Now that's too easy.
Paiba-iba talaga ng meta talaga. So, back to the ball game din ulit tayo. So, K D, ay, Kid.
A failed drive attempt. Gasol running the pick and roll.
Nag-E S E na yung K D, men.
Pump fakes.
Kid ulit. Back to the Gasol, back to Durant. Tumutulong ako sa help D.
Time is running out. Pulls up from mid-range.
So, medyo, hindi nakareact yung Durant natin din doon.
Durant hits it.
Okay lang yung Boss Japs.
It's a brand new ball game from now.
Okay? Bola natin.
A failed drive attempt.
Take time lang. Akala na ililay up ko, finake natin.
Tight defense right there.
So, natigil ang K D doon.
A wide open shot.
Nakapaghanap ako ng two points. So, pag libre na guys, huwag kayong mahiya.
In. Secures the two-pointer.
Tirahin nyo na agad pag alam nyo yung open. Kid.
Blows by the D. Gasol.
Grabe opening doon.
What a defensive effort from Julio.
Pero gra-, nandyan si Boss Julio na si Harang. Grabe. Master Harang, number one Julio pala to dati guys. Medyo tumigil lang ngayon.
An open mid-range.
Pero nakita nyo naman kung gaano pa rin ka-effective yung depensa niya.
Julio sinks the basket.
Depensa, meron din siyang ano, so content ata ni ano to, Harang guys. Masyadong pinapabango si Boss Harang dito, men.
The defender is shaking off on that one.
So, okay.
Forced the opponent to stop.
Durant, Kid,
Oh my goodness, What a move.
Nice, Hesi, Hesi. Nakuha natin yun guys.
Kid with a hard strip.
Medyo napapansin natin, lagi na lang siya yung mahawak ng bola. So, expected ko na medyo titigil siya doon.
With the block.
So, nakuha natin agad. Durant. For Midi.
Gets a good look.
So, nakapag-take na kami ng lead dito guys.
Durant knocks it down.
And then, oo nga pala guys, kung gusto nyong mag-top up guys, punta lang kayo sa page ko. Tapos, kung nagustuhan nyo yung content natin, like and share din tayo guys. So, back to the ball game ulit. Di natin nakuha yung bola. Sa Gasol, sa Kid. Doon na nga, nalibre na yung Kid guys.
A wide open three.
So, three point lead yung...
Kid, what a beautiful three.
Tayo yung three point lead doon guys. <clears throat> Okay, waiting. Merong ulti yung Durant natin. four three, papasok ba yan?
An open three on the way. Durant drains the three-pointer.
Pasok yan. Tropa pala to si Boss Japs. Naalala ko dati sa... Kasama ko din to sa...
Durant sends it away.
Sa dating yung ano, sa Philippine server guys.
Going right Gasol.
So, <clears throat> mga kaidara natin to mga thirty na guys, mga thirties boys.
An explosive finish at the rim.
Mga solid din tong mga to.
Fakes the shot.
Okay.
A clever fake. An open mid-range.
Nakita ko na naman yung opening.
Kid secures the two-pointer.
Pasok. Durant.
Pump fakes.
Hesi. Oops. Nakuha natin yung bola dun guys.
Kid with the steal.
So bawal talaga magkamali kay Kidman. So three points na ng Durant.
Uncontested three-pointer. No good from the three-point line.
Aray ko. Okay lang yan. So, ang taas na ng lead natin guys. So salamat sa mga nanood.
Going, Julio rises up for that block.
Uy, grabe!
Going rush deep.
Nakuha din ng Julio yun, men. Grabe si Bosara. Kaya magpapigil. Tapos ulti na naman.
Kid just takes the ball. That's a clean block.
Sure ball na to guys. So sa mga nanood, salamat.
Cut down. Four, three, two, one.
Umabot kayo dito. And then, lalabas na ngayon. Malapit na lumabas yung bagong center na si A D. So, hanggang dito na lang. Peace!
Init mo, Kuros.